Opo, sa guide na po ini, ipapahiling ko kung paano mag-accomplish kan kada grade level or section sheet. Kaya ang inat po tabi nindong gigibuhon, syempre, kung nasundan nindo sa mga previous guides na ay bubuksan po na nindo ang folder kung saan nakalaag ang sa indong TfCA or ang Template for Class Advisers. So bubuksan ko na kunwari. And then halimbawa ang pangalan kan school nindo ay Alpha Elementary School. So i-double click na nindo ang school file nindo. So Alpha Elementary School Baseline. Okay. Pagbukas po nindo ka ito, may mahiling kamong home tab. Okay? Just in case, okay, so sakaling na sundan nindo sa previous guides na pinag-post ko, igwa na dapat kamo digding nakalaag na impormasyon. Okay? Then, ining mga decolor po ining na mga tabs, iyo ini ang lalaganan nindo kan updated information. So, para sa grades 1 to grade 6 or SPED, just in case igwa kay mong SPED. Okay? So, sa inot, ang para sa kinder, okay? Ang kinder sheet po, digdi na nindo ilalaag sa mga papalaog na kinder sa indo. So, sa mga nag-enroll na kinder sa indo. Siyempre, nga pala, bago ka mo mag-type dyan, see to it na igwa na kamong nakalaag digding section name. So, halimbawa, ang pangarang kan section kan kinder ay circle. So, itatype man po nindo circle. So, again, ang dapat pong format ay proper case. Di po kamo mag-type kinaka all caps. Okay? Dapat siring po kaya na first letter lang po ang naka uppercase and the rest are small letters. Okay po? And then, sa bandang baba, ilaag po nindo digdi kung sisay ang class advisor. Halimbawa, ang class advisor nindo ay si Leia B. Rapuson. Okay? So, ilaag man po nindo ang name ni Ma'am Leia. So, again, proper case po. Di po mag uppercase. So, ano po ang sa iyang position title? Ilalag po nindo digdi sa baba kang pangaran niya. Okay? Kiklik lang nindo ang mouse dyan. Okay? Teacher, o halimbawa, teacher 1. Okay, yan. So, ready na kamo ngunyan mag-type kan mga pangaran kan aki digdi and iba pang information. Sa ngunyan, kung wala pa kamong natatype, wala pa kitang natatype, wala pa man po yan laog. Okay, so ngayon, ini na po ang dapat tandaan nito. Para digdi sa column na ini, kaipuhan po maiinot ang surname followed by a comma, space, and then ang first name kan aki, followed by a space, and then ang middle initial followed by a period. So, for example, ang pangaran kan aki ay si Abante Atras. Okay, so ang pangaran niya ay ang apelyido niya pala ay Abante. So lalag nindo dyan Abante. Sabi ta, dapat ang first letter ay naka uppercase. The rest of the letters ay naka lowercase or small letters. So, comma, ano ang pangaran niya? Atras. Ano ang, kuha na sana ngaya? Arian man niya. Kunwari, no? So, and ang middle initial niya ay B. Ayan. So, siring po kaya ang tamang date format. Dai na po kamo digdi malaag ki number. Ta kasi as you type the names, mag-automatic na po yan malaag ki number dyan. So, ano ang date of birth ni Arian B. Abante? Halimbawa, 01 dash, I mean, para sa 01, ibig sabihin ko January. So, January 30. Halimbawa, year 2016. Okay, so 01/30/2016. Ibig sabihin, January 30, 2016. Yan po ha. Siring po kaya ng tamang date format. Dai po tabi maglaag digdi ki letters. Okay? Kasi ang tigahagad ta digdi ay numbers. Okay? And ang separator ta po ay kinakaipuhan forward slash. Gabos po na keyboard ta igwang forward slash. Alapon na lang po tabi dito ang forward slash. Okay? Siring kaya ang itsura kan forward slash. Bawal po ang hyphen or dash. Bawal man ang dot. Dapat po forward slash. Okay? Malinaw po yan. Pira ang timbang kan aki in kilograms? Halimbawa, 15.6 kilograms. Pira ang height kan aki in meters? Halimbawa, 1.25 meters. Ano ang kasarian kan aki? Since halimbawa, si Aren ay babae, ilalaag nindo capital letter F. Okay? Dai po maglaag ki female, dai maglaag ki G for girls. So letter F para sa babae, letter M para sa lalaki. Okay po? So siring po kaya. So halimbawa naman ngaya. So mahiling din dyan, igwa ng saro. So digdi sa bandang baba, total number of learners, magiging saro din yan. So as you type, mag-update man po tabi ito. Okay? Siring po kaya ang format dapat. Okay? So para naman duman sa lalaki ngaya, halimbawa, ang pangaran kan aki ay si Richard Abukay. So ilalag nindo digdi, Abukay, comma, Richard, space, letter C. Okay, siring kaya. Halimbawa, ang birthday niya ay December 24. So, malag kamo 12/24/2016 niya naman siya pinangaki. Yan. So, ano ang timbang ni Richard C. Abukay? Halimbawa, 18.4 kilograms. Ano ang sa iyang height?
1.22 halimbawa. Okay, ano ang sa iyang kasarian ni Richard? Como siya male, ilalaag nindo letter M. O, siring po kayan, saro-saro po. Kasi dai man po mahuhulaan kan satuyang TFCA kung sisay ang nag-enroll sa school nindo sa Kinder Section 1. Okay? So, igwa na kitang duwang entries, sarong babae, sarong lalaki. So, madagdag man po yan. So, pag natapos na po kamo, isi-save na po tabi nindo. Yan. See to it na isi-save nindo. So, siring man sana po tabi kayan, madalion man sana baga po ade. So, para naman duman sa mga grade 1 hanggang grade 6 or SPED sheets, since ang yaon po sa indo ay tiga-apod tang TFCA na pre-filled na, igwa na po yan mga laog. Okay, ang mga laog po kayan ay suhali duman sa endline report na pinagsubmit nindo. So, ibig sabihin po, ang mga timbang and ang mga height kayan, suhali pa yan dati duman. So, kinakaipuhan po nindong i-update ang mga yaon dyan. So, i-update nindo ang timbang halimbawa kan ni Lani Almonte. O, i-update nindo ang sa iyang height. O, ining birthday, date of birthday man po yan, syempre mag-update as is na yan. Ang kaipuhan lang nindong i-update ay ang weight and ang height kan mga yaon sa grade 1 hanggang sa grade 6 or SPED. O, siring man sana po kayan, hanggang digdi muna po kita, okay? Maraming salamat sa pagdangog nindo.